Pag ang tao, hindi niya pinaghirapan yung pera na nakukuha niya, sure ako na madali ring mawawala sa kanya at hindi niya mapapahalagahan yon, katulad ng pagpapahalaga mo sa pera as a breadwinner. Yun yung nangyayari. And at the same time, if dumating sa point na tulong ka ng tulong dun sa tao na yun, sa anak na yun. For example, o sa pamangkin mo, o sa pinsan mo, sa asawa, ikaw rin nagbibigay. Sure ako, pag nagkaanak yung pinsan mo, ang naturo mo na skill at ang naturo mo, the way to make money is paano maging magaling manghingi. Paano yung magaling magdrama para makahingi. Yun yung skill na na-develop sa kanila because ikaw rin yung nag-tolerate. Na akala mo nakakatulong, pero actually baka yung tulong mo ay mas lalong hindi nakakatulong dun sa tao na yun. Imbes na maging creative siya na anong gagawin ko sa buhay ko, wala nang tumutulong sa akin. Anong gagawin ko, walang nagbibigay sa akin ng pera. Di ba dun siya magsa-start na magkaroon ng desire para gumaling sa buhay, para maghanap ng paraan, para hindi umasa sa ibang tao? Dun siya nagsa-start.